Oh, eto na. Bubuksan natin. I think alam ko na to kung ano to. Oh, eto na. Meron na. Meron ng mga gatas. I think gatas din to eh. Yun naman lagi yung mga ino-order natin. Gatas. Aba! Nakarami tayo ng gatas ngayon. Okay, so nakarami tayo ng gatas. Meron pang additional na gatas. Ayan. So, mga gatas ito. Meron tayong, ayan. Apat. Bali, apat po yung gatas natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na boxes na. Mayroon na po tayong gatas para sa balikbayan box ng followers. Meron tayong apat na available na gatas na ilalagay sa kanilang balikbayan boxes. Okay, good luck po sa lahat ng mga nagpapa-entry sa balikbayan box ng followers cash box na kung saan pwede kayong makakuha o manalo ng balikbayan box ng followers. At meron na tayong 3 receivers. So, pangatlong unboxing natin ito. Excited itong pangatlo. Napadami tayo dito sa pangatlong unboxing. Ito yung paborito ng lahat. So, ito na yung pangatlong parcel natin. Cut-cut natin tong mga video na to. So, ang video na to, I think, ay magiging apat or limang uploadan. I think apat or lima. Tignan natin. O, eto na. Excited na ba ang lahat? Dito. Ay, babasagin. Excited na ba ang lahat dito? Babasagin po ang ating next parcel. Naririnig ninyo. Glass. Glass. <laughs> Naririnig ko. <laughs> Oh. Maraming marami to. Maraming ma-accommodate. Hirap buksan. Nilagyan nila ng maraming tape.
O, eto na. Napakaganda. Marami na to. Pwede na magpapuno ito na, o pwede na to hanggang sa March siguro. <laughs> Charan! So, isang box. Isang box po. Naku, anong nangyari? Bakit may ganyan? What happening? So, isang box po. Isang box ng kape. Ayan. Marami tayong mga pakape. So, meron po tayong isang box na kape. Ilang piraso? 2, 4, 6, 8, 10, 12.
I think she accidentally
12, 14, 16, 18, 20, 24. Okay, 24 po yung ating kape. So, marami tayong kape ngayon. Isang box. Wow! Maraming kape ang Nanay Sarah nyo. O, mga kape natin. Kada box po, maglalagay tayo ng kape. May mga pakape tayo sa mga balikbayan boxes natin. Not only one, but dalawang kape, okay? Dalawang kape ang ilalagay natin sa regular. Okay, regular po to ah. Regular balikbayan boxes, dalawang kape ang ilalagay natin. Sa LBC naman para sa BBB, BNF for Ramadan exclusive for Muslim followers, ay titignan natin kung magkano or ilang kape ang ilalagay natin dahil limited lang po, for 5 kilograms lang tayo. So titignan natin kung makapaglagay tayo ng dalawa or isang piraso na ganito dahil marami pa tayong ilalagay sa balikbayan box ng followers for Ramadan exclusive for Muslim followers. Baka po isa ang ilagay natin dahil maliit yung ating boxes at marami pa tayong ilalagay at isisingit sa boxes na yon at limited lang dahil 5 kilograms lang ang kakailanganin. So maglalagay tayo ng iba't ibang pagkain sa BB BNF for Ramadan exclusive for Muslim followers. So hindi tayo makapaglagay ng ganito kalaki dahil aabot na ng 1 kilo mahigit ang ganitong gatas. Okay? Ayan, for the, ilan na? Fourth boxes ulit tayo, unboxing sa pang-apat. Ano yung pang-apat <laughs> natin? Ayan, marami na tayong kape. Asukal na lang po ang kailangan natin dahil marami na rin tayo. Isang box din ang nakuha nating creamer. Okay, so next natin, last unboxing.